Alam mo bang mas mabilis kang tatanda kung lagi kang naka-aircon? Sa balat po natin, meron tayong tinatawag na skin barrier. Yan po yung nagbibigay ng protection sa balat at yan din po yung nagme-maintain kaya laging glowing ang ating skin. Para laging maintained ang skin barrier, dapat po lagi siyang hydrated. Ibig sabihin, hindi po dapat natutuyo ang ating skin. Ngayon, ang mga aircon po kasi, nagko-cause yan ng pagkatuyo ng hangin sa paligid mo. So kung lagi kang babad sa aircon, asahan mong sira ang skin barrier mo. Kapag nasira ang skin barrier, doon na po naglalabasan yung mga wrinkles, yung mga kulubot sa muka, at yan po yung dahilan kaya matamlay tingnan ang balat mo. So baka naman ibenta mo na yung aircon sa bahay nyo. Pwede mo pa rin naman ma-enjoy yung aircon nyo. Basta gumamit ka ng humidifier. Nakakatulong po kasi ito para mag-lessen yung pagkatuyo ng hangin. So yung hydration ng balat mo na may maintain pa rin, hindi nahahalata yung mga wrinkles mo. Also, damihan mo yung pag-inom ng tubig at syempre, wag mong irekta sa mukha mo yung aircon nyo. So kung may tropa ka na todo skincare pero laging babad sa aircon, share mo sa kanya itong video na to.